Good morning, guys. Bali, <clears throat> mag-harvest kami ng ano, ng saging. Dito, yung mga saba, yung mga saging, guys. Nandun sila. Harvest tayo ng saging dito sa ano, Bangkas. Mamaya, punta kami sa ano, Hinawayan. Ngayon, dito muna tayo harvest ng hindi ko alam kung ilang kilo yung timbangin. Ayun yung chikiting ko. Yan, guys. Bali, ito yung mga saging. Nilalagyan ng gamot yan para matataba. Mga fertilizer yan. Bali, ito, lakad tayo. Yung mga kasama natin na iba nandun. Ito yung nilalagyan nila ng saging. Ito, guys. Yan yung ano, pinakatulay niya. Ito yung mga kasama natin. Yan. Bali, harvest sila ng ilang kilo, Tito, yung harvest ninyo na saging?
Buot-buot ka. Ako ya mo dre.
Oo.
Kaya ano, order man yun.
Order sa amo ba?
300,
Puno ta tanan ron.
Ah, bali 200 to 300 daw yung ano, yung ina-harvest kada araw. Ito yung mga saging, guys. Yan. Ito naman yung ano, pinakatulay dito. Papunta ron. Ayun si Junjun.
Ako, parang
Yan. Ito yung tulay niya. May bakal. Papunta doon. Sobrang layo. Bali, ano to? Yung
Pagkumpiyansa. Ay, sa iyo, naglikit si Kuan.
7 kilometro yung layo ng garden na to. Ito. Ayan si Kuya, si Tito, at saka si ano. Bali, Nag-harvest ngayon.
Punta ng TikTok. Ah,
Ano pa sila?
Waiting tayo, waiting. Dito, guys. Kasi maninigarilyo pa sila. Yan. Yan yung sigarilyo nila na ano, yung nakabalot ng papel.
Jo, ang imong cellphone asa na ko na butang ka?
Bitaw na. Asa ko cellphone pa?
Butang ina ko ang cellphone butaw. Tanong sa nako.
Lagbog ko pangita asa kita kung
Nakita ko yung ano, yung cellphone doon sa upuan mo.
Dito ka katos pe.
Touch screen
Ako makakita. Ako naman nakakita.
Ibinigay ko kay Tito. Tito kako, kanino to cellphone? Kay Tanjo daw.
Lagbog ko pangita na.
Ang iniisip ko, iniwan mo kasi baka makita ng asawa mo baka may chicks. Kaya yun.
Yari.
<laughs>
Yari talaga.
Yan guys, ito yung ano natin. Lalagyan. Bale, umabot daw ng 300 or 200 kilos. Ito yung ano, yung pinakatulay niya.
Ano na yan? Mato na po Batulusa kapuya man sige.
Ito na, bale parating na sila. Yung kasama natin. Sila Bonbon ang mag-harvest.
Isa lang tatanan ba?
Isa lang tatanan.
Diya man kuan diya sa dalan.
Ito yung pang ano nila, yung pang tabas sa saging. Ito guys, oh.
Wa, lobat mo na.
Yan.
Ay panawag dia.
Ayan si Tito C. Magano siya ng kawayan. Pangsungkit.
Oh, ihatag na ko siya.
Oo. Porma. Ilang porma ba kanang lakaw ay kay tumong gani.
Yan. Titingnan natin kung ano yung pag-harvest nila. Papunta doon sa ano, sa dulo. Umpisa daw sa dulo yung ano, pag-harvest.
Eh, ilang mga
Lego mit nda fafil.
Na mamay kamot yo mabang biyo.
Tablat si galo.
Eh, budget do ni ilo i.